Pagkatapos ng buong araw ng pagtatahong, inihatid na ito sa nag-aabang ng buyer. Timba-timbang tahong ang isinako ni na Anthony. Malaki kasi ang quota nila ngayong araw.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Nasa 8,000 piso ang kita para sa 9 na sako. Kalahati mapupunta sa may-ari ng tahungan. Ang natitira, paghahatian ng mga trabahador. Ang mag-amang Anthony at Ulo mag-uuwi ng 1,200 pesos. Jackpot na raw ang halagang ito. Sa pamayanang ito, libo-libo ang umaasa sa yaman ng dagat. At malaki ang ambag nila sa ekonomiya. Sa Calabarzon, lampas 100 milyong piso ang halaga ng naaning shellfish tulad ng talaba at tahong noong 2023. Isa rin ang shellfish ang mga pangunahing produktong nililinang sa aquaculture ng bansa. Pero may nakaumang na banta sa kabuhayang ito. Ang kabi-kabilang reclamation projects sa Manila Bay.
Tatanggalin daw po yung mga taungan dyan. Kasi nga po para po yata sa mga, yung tinambak po dyan sa dagat. Kung tatanggalin yan, eh paano naman na kami? Lalo na kami sa mga nananahong.
Samantala, ang mga residente sa tabing dagat nanganganib din umanong paalisin dahil sa ilang development projects ng lungsod.
Kung lilipat, bibigyan nila kami ng malilipatan. Yung mismo sa hanap buhay namin, kapares kami mandaragat, yung nandyan po mismo sa tabi ng dagat.
Actually po, ang mga fisher folks dito po sa
Ang lokal na pamahalaan nangako namang hindi basta paalisin ang mga mangingisda sa tabing dagat.
Ongoing po yung aming fisherman's dormitory. Malapit lang din po dito sa dulong coastal area po ng Bacoor. Malapit na po siyang matapos by October 2025. Tapos na po siya. So magagamit na po ito ng mga mangingisda ng Bacoor.
Habang hindi pa po tapos yung transitory shelter, pinapayagan silang tumira muna dito.
Yes po, ina-allow po.
Pero kasabay ng sinasabing pag-unlad, kasama pa rin nga ba ang mga mangingisda?
Baka mabigyan lang po sila ng isang area na medyo labas po dito sa development para naman po hindi naman po maapektuhan yung mga iaangkat or yung kanilang makukuhang mga isda, mga talaba.
Dahil maganda ang kita ngayong araw, dumiretso muna sina Anthony at Ulo sa palengke pagkatapos ng trabaho
May pantalon kayo, ma'am? Pang uniform ng bata.
para bumili ng bagong uniporme.
20. Maliit, ma'am. Polo.
Malaki-laki po.
Sakto na.
Hindi na kailangang maglaba araw-araw ni Ulo.
Okay na to. 450. Ito po, ma'am. Thank you po, ma'am.
So ngayon, meron ka ng extra. Anong pakiramdam mo na meron ka ng bagong uniform ngayon?
Sir.
Bakit?
Para po di na po maglaba pagkakauwi ko galing school.
Maraming salamat sa panonood ng I-Witness, mga kapuso. Anong masasabi niyo sa dokumentaryong ito? I-comment na yan at mag-subscribe sa YouTube channel ng GMA Public Affairs.